Yan, narito na naman tayo kay Ate Merly, mga kabindors. Ay, magandang hapon. Ay, nandito ka na pala, Chris. Ano?
Magandang hapon po.
Ayan. Nasaan sila, Ate Merly?
Nasa loob po si Mama. Katapos lang po maligo eh.
Mhm. Paki, ano mga to, ano natin, Mike B, para maganda ang boses. <clears throat> Ah, kumusta na yung ano mo? Sabi kahapon, nag-update ako kasi kahapon dito.
Po.
Nagtanong naman ako kay Milib, kay Kuan, Angelo. Nasa Tarlac ka daw.
Apo. Kakabalik ko lang po kagabi.
Ah, kagabi ka lang dumating.
Opo.
Eh, kumusta naman, ano man ang ano mo doon sadya sana sa Tarlac?
Magtatrabaho po sana ako dun eh. Kaso lang wala pong ano dito sa bahay kaya umuwi na din ako.
Hmm. Ah, so ano ang nangyari? Nakapag ano ka naman? Nakapagtrabaho or
Ano po, may interview po sana kaso lang po ang layo nung ano sa bahay nila ate. Tas yung ano po dun, sahod, kulang baka maano lang po sa pamasahe.
Ah, mula sa bahay ng ate mo, malayo pa, pamamasahian.
Opo. Opo.
Ay, wala rin kwenta ano kasi yung kikitain mo doon.
Parang sa pamasahe na lang din po mapupunta.
Hmm, eh, buti na lang at dumating ka, nandito ka na.
Opo.
Kasi anuhin kita, tatanungin kita kung anong nangyari doon sa inyong pag-online, doon sa pinapagawa ko sa'yo.
Ah, tapos na po. Di lang po natin napuntahan kasi po nagkasakit kayo.
Kaya nga eh, nagawa mo pero hindi mo rin na ano napunta kasi wala ka man pamasahe papunta doon. Ako naman ay nagkasakit ako eh, ewan kung nabalitaan mo na nagkasakit ako.
Opo. Opo. Opo.
Kaya yan nga, kahapon lang ako nakarating dito sa inyo, ilang mga isang buwan na yata yun ah.
Opo, ang tagal.
Diba? Oh, tagal. Hindi ko kaya na maggala ba. Ah, kumusta naman yung ano, yung pagkain nyo dito?
Wala na po siyang bigas.
Hindi kahapon, mayroon akong dalang tatlo.
Apo, meron.
Ah, pinabili ko pala kay ano, kay Angelo.
Meron pa naman pong natira.
Kasi duman ako, Papunta ako sa duty ko, dumaan ako. Eh, tamang-tama, wala talaga silang kuan, masaing kasi tiningnan ko yung kaldero, sabi ko, naku, wala talaga.
<chuckles>
Ayan, pinabilhan ko ng 3 kilos na bigas, tapos yung sobra, sabi ko, bahala ka na Angelo, ibili mo ng maulam.
Ulam.
Yan naman ngayon, medyo, ang pagpunta ko rito sana, si Angelo sana ang pakay ko, nandito ka naman. Isasama ko sana si Angelo doon sa grocery kasi siya sana ang kasama ko na mamili kami doon. At saka sa pagbubuhat, medyo hindi pa ako mag-anon magbuhat.
Opo.
Siya sana ang magbubuhat. Ngayon naman, nandito ka, kaya lang masama ang panahon.
Masama po. Well, baka maabutan po tayo ng ulan, wala pa naman tayong payong.
Mm. Di, ang gawin na lang natin, mga bukas na lang siguro kasi wala man akong duty.
Opo, bukas.
Eh, bukas na lang natin bilhin yung mga ano nyo dito, mga pangulam ni Ate Merly at saka sa inyo. Nasaan ngayon si Angelo?
Ano po, may pinuntahan po. Ano kasi tinatawag po siya ng ninang niya eh, para pag-uutusan po. Tsaka binibigyan po kasi siya nun ng pera din.
Hmm. Ah, nag-aano siya.
Kakatapos niya lang po mag-ano.
Yan nga nasabi niya sa akin, nag-aano siya, nagbubuhat daw siya para makabili lang sila ni Ate Merly ng bigas kasi wala ka naman dito.
Opo, pangbigas.
Nagbubuhat daw siya. Yan, nakakabili man daw sila ng mga paisa-isang kilo. Okay na, nakakaraos na rin.
Opo.
Ayan, antayin natin kung hindi gaganda ang panahon ngayon, ano. Bukas na lang natin, ano, tayo mag, ano, ng grocery, magbili.
Opo.
Ikaw na lang ang isasama ko kasi nandito ka naman na, diba? Pero kung gaganda ngayon at hindi tatahimik ang panahon, hindi nauulan, pwede naman tayo ngayon kasi medyo maaga-aga pa naman. Pwede tayo pumunta doon para magkaroon kayo ng mga maulam dyan. Yan ay, ano ito, ibinigay rin ng ating, yung nag-i-sponsor sa inyo, ni Ma'am J ng Middle East. Itong pambili natin ng ano, grocery dito. At saka, ano, bibilhan rin kayo ng, ano, pinapabilhan kayo ng isang 25 kilos na bigas para matagal-tagal nyo maubos, ano.
Bigas. Opo.
Yan ang ano niya. Mamaya-maya, ano, pag yung gumanda ang panahon, pupunta tayo.
Opo.
Pero pag hindi gumanda, bukas na lang natin ituloy.
Bukas na lang po.
Kasi oh, nagbabadya nga panahon.
Ayan, medyo hindi yata tutuloy yung pag-ulan. Pwede tayo tumuloy sa ano, grocery, ano?
Opo.
Tara, samahan mo ko. Para ano, ikaw na ang mamili kasi di ko rin mga alam yung ano eh.
Opo.
Ikaw rin ang kukuha doon sa ano. Okay, sige.
Let's go.
Ayan, narito kami sa ano, grocery, mga kabindors. Ah, ito Chris, yung ano, pang grocery mo. Ayan mga kabindors, buti na lang gumanda ang panahon. Ayan na anyayahan ko si Chris na samahan ako dito sa grocery. Kasi hindi ko man mga alam yung mga kailangan nila mga kabindors. Kaya kinakailangan kong isama at saka yung ano, pagbubuhat-buhat ng mga ganyan. Parang hindi ko pa kaya. Eh, mamaya mga kabindors ay bibili rin kami ng isang sakong bigas. Doon sa bilihan rin namin ng bigas. Ayan, maraming salamat kay Ma'am Jay ng Middle East, Ma'am. Maraming salamat po sa iyo. Ang bibilhin namin ngayon ay ayan, grocery at saka isang sakong bigas. Yung regalo mo naman sa akin, ma'am, sa aking birthday, yung pa-birthday mo ay saka ko na bibilihan pag ano, pag malapit na ang aking birthday. Maraming salamat po, ma'am, sa inyong pa-birthday sa akin. Ayan, tapos na si Chris mamili mga kabindors. Nandun na siya sa counter. Hindi na tayo pumasok mga guys dito sa loob kasi sabi ng may-ari ay bawal daw mag-video-video sa loob. Dito lang tayo sa ano, sa labas lang.
Ayan mga kabindors ay ano na, tapos na si Chris namili. Ayan. Ngayon mga kabindors ay pupunta kami sa tindahan din ng bigas para meron na silang pang-ulam, may ano, bigas din. Bibili tayo ng 25 kilos. Sige, let's go.
Saka super special.
Yan, narito tayo sa ano, tindahan ng bigas mga guys. Ah, sige, yan na lang na Super Angelica, ano?
1,000 po. 1,000 po.
Okay, okay.
Sige, wala yan eh. Ano yan?
Ah, ito pa. Thank you.
Salamat, Nay.
Saan kaya maganda? Dito na lang siguro. Kaya lang di ka dyan makadaan. <laughs> Oh, ayan. Ah, dyan lang sa ano. Ayun. Okay, thank you, thank you. Ayan, Chris. Ah, kasi hindi ko kaya niyan magbuhat. Ah, anuhin mo si doon si ano, si Miliboy o kaya si ano, si Angelo kung nandyan, ano. Eh, sige, dalhin mo na lang yung iba na yan. Ngayon, yung ano, yung tira dyan sa grocery mo, ano, anuhin mo kasi, ito, pag wala kayong pambili ng asin, makakabili pa, diba? Ayan. Ah, sige, sige, tawagin mo.
Yan mga kabindors, pinapatawag natin si Miliboy or si Angelo para buhatin itong grocery natin na isang sakong bigas. Yan, salamat Ma'am Jay ng Middle East. Yan, makakaraos na yung mag-ina sa kanilang pagkain. Maraming salamat po, ma'am. At maraming salamat din kay Ma'am Liz Dan Red. Ma'am Liz Dan Red, kumusta po? Eh, ito, ngayon ko lang na, ano sila, na-update, ma'am. Nagkasakit ako, ma'am, kaya ngayon ko lang sila na-update. Miliboy, buhatin mo, Miliboy, kasi di ko kaya magbuhat. Ayun, nasa tricycle. Ayun, yung ano, bigas. Ay, kapagod, Ate Marley. Nasaan ka kanina? Kanina, nasaan ka? Ah, nasa loob. Okay. Ayan yung ano mo, oh, yung grocery namin. Tingnan mo. Ano na, Ate Marley? Eh, sabi ko sa'yo kahapon, babalik ako. Ano? Tinupad ko yung sinabi ko sa iyo. Ayan, may dala kami, may ano, nag-grocery kami, may ito na oh. Ayan na ang mga pang-ulam mo. Marami. Pero itong noodles, kailangan pag nag-ano ka nito, Chris, ano, damihan mo yung sabaw kasi maalat. 'Di ba? Damihan mo yung sabaw pag nagluluto ka niya kasi maalat 'yun. Para iwas naman ano, iwas bato. No, Ate Marley?
Ayan, nandito yung ano mo, oh. Ito ang buti may ano, burst, ano to, tawag? Gatas. Ayan. Ah, pwede ka na mag, ano niyan, mag, ano pa to? Parang matutumba pa yata. Oo. Ano to, lava cake. Sarap.
Lava cake.
Yan ay, ano, Ate Merly, galing sa sponsor kay Ma'am J ng Middle East. No, ano masasabi mo sa kanya? Kasi hindi ka nakakalimutan niya na kahit na hindi tayo nakakapag-vlog, diba, hindi ako nag-update kasi may sakit nga ako. Ah, nagpapaabot pa rin siya ng para sa iyo, para makaraos kayo na sa araw-araw na buhay. Kita mo naman yan, oh, nagpaabot na naman siya ng isang sakong bigas at saka grocery. Anong masasabi mo sa kanya? Ha?
Ha?
Wala, di ko naririnig. Hayaan mo na, basta salamat sabi mo. Ha? Ayan, Chris, ano? Ayan, ano ba masasabi mo doon sa mga tumutulong sa inyo tulad kay Ma'am Jay ng Middle East at saka si Ma'am Liz Dan Red ng USA? Anong masasabi mo sa kanila?
Ano po, thank you po kasi kahit wala po kaming update dito, naiisip niyo kami. Sana po yung mga blessings na natatanggap namin, doble po yung matanggap. Para makatulong po po kayo. Thank you po.